Hello, good evening, K B S family, hi. So, dito na guys, naabot na nga ko ang order nga para sa akong mga doggy guys.
Wow.
So, ito yung room nila. Manilang room guys, sa akong mga dog. So, for the meantime, butan ako siya sa carton para basta diya sa sulod guys. So, ano ito nangyari sa mga anak ko eh. So, muna siya diri guys. Ang room sa akong mga okay, shit. Puppies. Guys, nayabo na miho. So, ito yung open cage guys. Dumating na yung open cage. So, bubuksan natin. Sobrang taas. Sobrang haba, no? Wait sa pananakon. Uy, ba't saan to ba? Kaya nauna ito eh. Ay, tingnan mo siya na ako. Ay, ayan ang bumaba. Ayan ang bumaba, guys. Sobrang taas. Ayan. Ayan na siyang bumaba. Hindi tuloy makita yung ano ko. Yung pag-unboxing ko dito na ako. Kasi hindi pa ako nakabihis. Ayan. Ito yung i-unboxing natin, guys. Yan. Ito yung bahay ng, ito yung room ng mga shih tzu na aso. So ito, mag-unboxing tayo guys. Ayan. Ano to? Open cage. So for the meantime, yung mga aso ko guys nasa carton. Lagyan ko sila ng, lagyan ko sila ng ano, oh, nandito na yung open cage nila. So, guys, hindi makikita dyan. So, ito yung open cage nila guys. Eh. Hala. Ano ito? Uy. May pakapin pa. Ayan. Ito na siya. Tara. Paano ba to? Day! Day! Iya simbol sa Day, be. So, ito yun guys, yung open cage nila guys. Wala, patay. At uh, dose.
Eh. Ah. May libreng ano oh, pad. Gagmay kaayo. Dito. So, ano yung pag-assemble ano? So, hindi kami marunong mag-assemble. Wala ka, tama ni. Uy, miho. Paano ba ito, miho? Ah, ay. Okay. So, ito yung open cage nila, guys. Kasi for the meantime, agay, sakit ng tuhod na. Sakit ng likod.
Oh no!
Kasi kit, mga guys, kasi for the meantime, nilagay ko sila sa carton. Tapos yung carton, binutasan ko, guys. So, mo na siya, oh. Mm, tanawa. <laughs> So, ang isa ka cage niya, naraman, oh. So, mo na yung dire lang room, guys. Room ni sa aso. Yan. Ito na sila. Malalaki na. Yan, oh. Ay, ka. Yan. Yun. Uy. Yan, oh. Matataba na, guys, oh. So, yan yung ginawa ko munang ano. Yan yung munang ginawa kong for the meantime, yung cage nila. Tapos, si Miho papasok dyan. Pasok dyan, Miho! Miho! Ayan, guys. Yan. Ito yung ano, yung mga gamit nila, guys. May mga vitamins dito, oh. Tsaka milk. Tsaka dog food. Ayan. So, ito yung open cage. Dusi na kabuok day. Unong-uno. So, napagkuan liko. So, mano siya, guys. Uh, mano siya ang ako ang, mano siya ang open cage niya. So, taas-taas siya po di ay. Hmm?
Taas-taas po di ay guys. Na, mao na na po na imong kuan miho. So, diha man siya mosulod guys. O, gihimuan ako siyang cartoon. Miho, padidian na miho, lakaw. Pasok na doon, lakaw na. Tara, oh, lami kay higda sa isa, oh. Tara, lami kay higda. Patanaw na ko sa inyo hangduulan, guys. Anang mama niya, oh, sulod na na ron. Sige na, pasok na. Hawa sa dabi. Ayaw sa diya sa akong atubangan. Hawa sa ba? Oh, tanawa na siya, gud, oh. Basta makakita na siya na ako, na adyo dahil na siya. Tara, tanawa, oh. Hawa sa ba? Ay, lakaw sa man eh. Uy. Anak po, nung sa mana. So, nara guys, ang mga shih tzu, kuha na ni sila. Oh, three weeks na, three weeks. Uy, ginoo ko, gigutom na ning isa. <laughs> Gigutom na ang isa. Ah, so, yan guys. Yan ang kanilang mga kapatid. Okay, okay. Yan. Para isang linisan ko lang. Nara, ilang mga kapatid guys. Naglaro na sila. Tara. Gigutom na sila miho. Hala, dako jud po di ay ng dose, twelve. Ito, ano? Oh, nasulod na siya. Na, di ara na siya mosulod, hindi niyang padidion. Taro nga, kay matumba nimo. Ah, sige. Lay down. Okay. Lay down pa, miho. Lay down pa. Oh, lisod man gud siya kaayo kay ma datugan man gud na niya yung ubang anak. Uy, naa diri sa tubangan. Ay, siya tara, tara na. Umusa naman ka. Luya, uy, oh, tara. Dali na ta makaching-ching. Ah. So, dako-dako po jud ay ang open cage na ako napalit na order, guys. Igo-igo jud sila. Magdula-dula. Dayon open naman oh, kita ra kaayo. Hmm.
So, ang uban, diri na ko ibutang guys. Oh. Naman po sila isa ka cage pa oh. Tara, sa nila to isa ka cage nila. Tara. Mm. Sige, patutya, Jude. Oh, dali araman. Lisod ka. Maglisod siya, guys. Dili kayo siya ka-stretching. <laughs> Natumba na nimo si Kuan. Si Trambasulo. <laughs> Si Tabachingching. Ala, ang isa ka puti. Asa naman ni? Ang isa ka itom. Ah. Uy, kaluoya po ni isa, uy. Ala, dili jud ay niya makuan mo. Di na siya, dili siya ka lay down di ay kay naa pa sa iyang kilid. Hmm. So, ano siya, guys. Ang ato ang open cage. Okay. So, dili na ako sa gibutang, guys. Man ilang room. Naman pa sila siling pan, oh. <laughs> For the meantime, ako lang silang gibutang sa carton. Okay. So, mao na siya, guys. Akong chika ninyo, guys. Akong ipakita ang ako ang open cage nga gihimo, guys. Laka. So, nagprito mig isda, guys. Isda ra mong sudan, guys. <laughs> Tara. Nami kayo, guys, oh. Ay. Dapat ano ano. Actually, pagkabalaka ano yung sisik. Guys, enjoy kayo na siya ron sila. Ako na siya ilipat kay ito pa man ko sa akong mga kuang good, guys, ako ang mga pig. So dili kay nako sila mabantayan. Although nagkuan-kuan naman pud ko. Nagkuan lipat-lipat raman ko. Oh, yeah.
Hawa da, miho, kay matalsikan ka. Asa po po, dito po siya. Agay, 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 agay. Agay, Lord ko. Agay ka na. <laughs> So, bye sa po guys. Bye-bye.
A few moments later.
So guys, nara guys. Alam mo, ano na ilang open cage guys. Ako, ah, uy. Na, dako guys lagkuan. Dako kay lang ka dagan-daganan. Ala, dali ng takloban ni no. Gubot pa kay diri guys. Okay, daghan kaayo pa na ko na-arrange ni sila. Mm. So, bye for now guys. Thank you for watching my premiere. Thank you, Kites family. Kasweet, thank you so much. So, ito na yung kasweet. Magkakaroon ka nito kasweet pagka malutas na. So, yan. Yan regalo ko sa'yo kasweet. <laughs> Yung puppies na lang.